Yan ako. Oh. Hello guys! What's up?
What's up, what's up? Ano yun? Ano na lang?
<laughs> Hello guys! What's up? Saan tayo pupunta?
Disneyland!
Disneyland ng Batangas.
Disneyland!
Ang kasama ko ang si Chang Chang, si Gia, si Jemima, si Nice,
Insert Juliana!
Juliana, insert si Juliana.
Insert Juliana!
Okay guys, samahan nyo kami ulit sa aming biyahe papuntang Lemery, Batangas.
Ano ba yan? Baka nakataas ang paa mo, Jamal.
What's up guys? Uh, nandito kami ngayon sa Fantasy World. Yan ang nakikita nyo sa likod. Uh, Lemery, Batangas.
Base sa mga kwento at napapanood ko, ang Fantasy World ay hindi itinuloy ang pag-construct dahil ang Japanese owner ay nagkaroon ng financial problems. Kaya ito binansagang Abandoned Castle.
Uh,
twenty years ago, mula nang ginawa ang tinaguriang Disneyland ng Pilipinas, ang Fantasy World. Matatagpuan ito sa Barangay Mayasang, Lemery, Batangas, na overlooking din ang Taal Volcano na taliwas sa akala ng iba na ang Fantasy World ay nasa Tagaytay.
Ayan, kaya ano, close pa siya.
Alcohol.
Ano yan?
Mm, buko.
Ah, gusto ko yan.
Buko, Batangas.
Amin na.
Ah.
Pinakain ko na kayo ng buko pero nadagan.
Ala, uhaw lang yun. Uhaw lang.
Dito dyan, oh, may tissue dyan naman. May natin.
Tissue, tissue, please, Louie.
Walang tissue dito. May lumihan dyan. May ano dun, oh. May mga kwek, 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 kwek. Meron din tayo nun.
Gusto ko yun. Go to Batangas. Go to tayo, go to.
Goto. Goto, alam mo ba yung goto nila?
Pero sarap mag, mag dapat malamig muna tayo.
Parang ano lang yun. Stay, tanggalin mo nga ito.
Ayoko yung pawisan tayo tapos mainit tapos maggugoto. Okay, let's go guys. See you.
Wait lang. Hawak mo na na.
Yan yung mga buko oh. Yan yung mga galing Batangas. So yun yung kinain natin kanina. Kain na kami dito sa malapit lang sa may Fantasy World, Disneyland. Goto.
Da! Da!
Ano yun?
Ay, manok?
Ay,
Oh.
Good for two?
Yung overload po.
Dalawa. Isang goto.
Dalawang pork overload.
Ano yung goto? Ano? Gotong Batangas?
Wala po siyang rice, loob ng Batangas. Yung laman loob ng baka.
Yung, yung laman loob, oh, yun. Yun.
Ilang goto po?
Goto lang. Isa lang. Isa lang kakain lang.
Isa lang po. Ano pa po, ma'am?
Hoy, magra-rice kayo? Ikaw magra-rice ka?
Oo.
Ilang rice po?
Ako magra-rice din. Ano?
Ano ito?
Ah, mukha yun, sir.
Bukayo.
Opo.
Magkano?
twenty pesos.
Ah, twenty pesos bukayo.
Ano yan? Gamot sa diabetic.
<laughs> Opo. <laughs> Gamot talaga.
Meron silang ano, chicken.
Ah, chicken.
Magkano to?
Um, twenty-five po. Lechong kawali, eighty.
Pusit.
Ito po. Beef steak. Ah, lechong kawali.
Wow, crispy pata.
Eh, crispy pata, two seventy.
Ang mura ah.
Yung top, ay, yung tapsilog nyo, ano, pork? Walang baka? Ay, top, tapsilog beef.
Ah, meron po ang beef. Beef silog.
Dito kay Mang Aming's Lutong Bahay at Lumihan.
Ilan po? Isang beef silog. Ano pa po, ma'am?
Yan lang.
Ay.
Dala mo yung tripod?
Ah. Sa likod. Tingnan mo.
Likod.
Gutom ka, girl. Tapsilog.
Yung ayaw kumain eh, yun ang guys.
Oo nga. Ayaw daw kumain ha. Gotong Batangas. Magkano to?
sixty.
sixty pesos.
Hmm? Four, nine, four. Wow, overload.
Ano yan?
Lomi, overload.
May cheese stick?
Hello, masarap.
Spoon and fork nga!
Lomi overload. sixty pesos?
Oo, ay mo kasi maniwala masarap lang dito.
Yan, ninety-five ata yan.
Sarap.
Ano yan? Cheese stick?
Yan, lomi.
Lumpia yan, yung cheese stick.
Sabi niya Gia cheese stick.
Ito, sausawan ng
Hinahalo yan dito. Panlasa. Lagyan mo ako na.
ah, yan si Nice, mahilig yan sa lomi.
Walang ano, pangsandok.
Kaya Ate Juliana, Jemima, Jemima.
Sarap din.
Yan ang panganay kong anak. Let's eat mga kabayan.
Lamig!
Gotong Batangas.
Sa'yo yan.
Lamig.
Ay, parang
Sarap ng hangin.
Akin yan! Ito ay try ito.
Kumuha ka ng ano.
Bumili mo ko ng ice cream ganyan.
Oo nga. Kuha ka pa isang ano, bowl.
Lumpia? Cheese ayun yeah.
Mm, sarap.
Lilipad yung paper plate ko. Mama, sabi mo isa pang bowl ng ano, ay dalawa pang bowl ng pang lomi. Tsaka tissue kamo.
Kain tayo. Garden. Paakyat. Galing doon sa paakyat. Marami dito nag-stop over para uh, check nila yung view. Aerial view ng Taal. Yun.
Where?
Yun yung Taal. Yun.
I can't see. Ayun, oh.
Yes.
I can't tinuturo.
Yan. Ha?
Ayun, oh. Where? Ano ba? Bakit ako mag-
Yun yung Twin Lake.
Twin Lakes? Ano yung Twin Lakes dyan?
So, yan yung subdivision ng Twin Lakes. So, dyan, dyan ako magpapatayo ng bahay.
Pwede bumaba? Ha?
Dyan. Pag nakabili ka ng bahay dyan,
Kaso ito yung tindahan, tapos tawagin mo ko doon. Yeah!
oh, dyan.
Yeah!
Papatayo ako ng bakala dyan.
Baba tayo. Bawal.
So, ito yung daan. Punta doon, bababa, hanggang doon, yan.
So cold! Pwede bumaba dyan?
So, ewan kani, ayun, may resort doon. Siguro yun yung, ano, yung, hindi, clubhouse. So, yun yung Taal doon, Batangas.
Pwede bumaba dyan? Pwede bumaba dyan, da?
Pwede.
Baba tayo. Doon na. Picture tayo. Ano na po ako? Baba tayo. Ayoko.
I won't say goodbye yet. Can I change your mind? 'Cause I don't think we're finished until I cross the line. 'Cause I can't let you go. I want you to know that I will make you mine. 'Cause I can't let you go. I want you to know that I will make you mine. So before we dive deeper, I wanna get to know you well. You And the only thing that's better is you and me together for real. For real.
Makabawas naman po yan, ma'am. Meron naman po yung halaga lang namin.
Ang cute.
Pwede po kayo magsabi kung magkano kaya. Kung may kursunada kayo dito sa mga puppy namin.
Ito, ang laki niya. Anong lahi?
Anong lahi niya?
Sa Labrador po.
Laki ng paa niya.
Crossbreed na ng Husky.
Ang laki ng Husky?
Siberian Husky. Blue eyes po yan.
Blue eyes?
Can I change your mind? 'Cause I don't think we're finished until
Bigay ko one five sa inyo, ma'am.
Sige, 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 next time.
I cross the line.
Ipon muna kami.
'Cause I can't let you go.
Ay, magkano?
You to know that I will make you mine. 'Cause I can't let you go. I want you to know that I will make you mine. So before we dive in deeper, I wanna get to know you well, you well. And the only thing that's better is you and me together for real, for real.
Ano yun? Hindi ko alam yun eh. So cute. Hindi ko alam yun.
What's up guys? Uh, dito kami ngayon sa People's Park. So, ang taas na inakyat namin.
The park was converted from an incomplete mansion known as the Palace in the Sky. It was built during the Marcos era to host the visit of U S President Ronald Reagan. Imelda Marcos decided to build a mansion on top of Mount Sungay, which was at the time land owned by the government. The summit before was used by the Bureau of Air Transport as a radar station. Construction in the mansion began in nineteen eighty-one, and the work was a difficult due to the height of the summit. Roads were being built especially for this purpose, enabling supplies.
Ha?
Facial?
Hindi na yata. Saan ba tayo ate? Entrance ng People's Park. Mangga. Kano mangga? Good evening guys. Karating lang namin. It's uh, seven fifty-five. Sobrang pagod sa traffic. Traffic dun sa may ano, Dasmariñas. So, thank you guys for watching and huwag kalimutan mag-subscribe. Hit that notification bell. Push mo yan. And hit like, share. So, so guys, thank you for watching. Magandang gabi.
Medyo.
Ate, nahilo si ate.
Diyan lang ako sa car.
Thank you.
Ano yun?
Binigyan kami ng book. Asan na sila? Wala kang kasama dito. Hindi ka pwede.
Hmm.
Ha? Bakit?
Ako na. Okay lang.
Hindi, hindi wala kang kasama. Bakit anong nangyari sa'yo? Hilo ka? Ha?
Oo nga.
Ha? Sige na.
Kain lang.
Hmm. Mainit dyan pag walang A C. Buksan ko? Konti. Buksan ko yung bintana konti ha. Ha? Pero patayin ko kasi. Oh, Antayin mo yung bag ko ate ha.
Mm.
Sila dyan. Okay ka lang ba?
Mm.
Ha? Ano nangyari sa'yo?
Sakit lang po ako.
Sige, dyan ka lang.